Slice, pwede ka smaller para mabago yung bilis ng bola, pwede mo rin itong gawin para mabago yung direksyon. Paano mag-forehand slice? Kaya ang dahilan kung bakit tinatawag na slice ang hit na ito ay dahil literal kang nag-slice ng shuttle. Kapag normal na tinamaan mo ang shuttlecock, ganito ang hitsura, tinamaan mo ito ng square sa court. Ito ang nagbibigay ng direksyon at lakas. Pero kapag nag-slice ka, tinatamaan mo ito sa gilid, ganito, at natatamaan mo pa ang ilang feathers para maimpluwensyahan ang ikot nito. Pwede kang magbawas ng ang bilis ng bola ay dumarating sa babaguhin mo ng direksyon na mas karaniwan. At ang dahilan kung bakit ginagawa o gustong gawin ng tao ito ay dahil may kasamang panlilinlang, kasi sa normal na cross drop, ipapakita mo lang ang mukha ng raketa sa huling sandali. Sa slice, mas mabilis ang galaw ng raketa na magpapaisip sa kalaban na magpapalo ka ng smash, pero iba ang direksyon ng bola at biglang babagal. Para sa mabilisang pag-refresh, ang drops ay tungkol lahat sa kritisismo. Papatamaan mo ito ng ganito, tama? Normal na drop ay ganito, pero kapag ikaw ay gumawa ng slide, babaguhin mo talaga ang mukha ng raketa sa huling sandali at mag-a-apply ng pitik. Kaya kung gusto mo ng mas mabagal na slice, tama? Tama. Ganito sa hawakan mo hanggang sa huling sandali. Pwede mo ring laruin ng diretso ganito. Kaya ulitin natin muli ang slice. Pwede kang maglaro para mabago ang bilis ng bola. Pwede mo rin itong gawin para mabago ang direksyon. Tama, isa pang beses. Itaas mo ng mataas. Itaas mo ng mataas. Slice. Pwede mo ring laruin ng mas mahigpit, di ba? Ganito, or pwede mo ring piliing mag-slice smash, kaya parang ganito. Ganito, may oral mo na ng reverse slice na imbes na gayatin ng ganito, gagayahin mo ng ganito. Ang forehand reverse slice ay medyo mahirap pero parehas lang ang konsepto. Uh, ipapakita mo ang straight na mukha ng raketa, tapos ganito, tama? Gaganito at mapapalingon ka dahil kung maraming ganitong slice ang lalaruin mo, mukhang pareho lang, at kung diretso mo itong lalaruin, magaling itong panlilinlang. Ang problema lang ay medyo pakahirap gawin dito kayang napansin mo. At syempre, sa kabila, ang reverse cross slice ay medyo mas madali. Ganito rin ang konsepto, itataas mo ito at ipapakita ang straight na mukha ng raketa. And sa huling sandali, kukunin mo ito ng paanggulo at isi-slice, di ba? Ang pabaligtad na cross slice sa backhand corner ay isa sa paborito kong tira. Pwede kang makakuha ng maraming slice dito at kaunti lang ang gumagawa nito. Kaya sa backhand side, pwede ka pa rin pumili ng pabaligtad na cross slice. Halimbawa, magpapakita kang diretso. Ganito. Pwede mo ring laruin ng diretso na pabaligtad, di ba? Kaya nito, so kaya ang slice ay mas advanced na teknika. Talagang inirerekomenda kong sanayin muna ang solidong straight drop bago sumabak sa maraming slice. Ang slicing ay nakababawas din ng tibay ng iyong string. Tama? By the way, mahalagang skill ito, lalo na para sa singles players. Mas bibilis ang pagbaba ng mga drop shots mo at mapanlinlang ang mga galaw mo. Pero ulit, mag-focus muna sa mga pangunahing technique para malayo na ang mararating mo. Pero humingi kayo ng slice video, kaya ginawa ko na rin. Paki-comment kung anong tingin nyo sa video na ito. Sabihin nyo rin kung anong gusto nyo makita sa susunod. Paalam!